Saan mo naman nakakuha yun?
Sa'yo. Alam mo, pag may pera ka pala, lahat ng bagay, nagagawa mo. Lahat ng gusto mo, nabibili mo.
Eh, yung pagmamahal, nabibili ba yun? Good morning, sexy.
Oh, it's you.
Juice? Salad? Eh, pancake.
Ang sweet naman nila. Hanggang sa bathroom, binabantayan niya si Girlie.
Bathroom lang. Ako. Hanggang sa dulo ng daigdig, babantayan kita.
Totoo? Okay. Di ka na, bantay! Hi, Ganch!
Hi!
Hi, Ganch!
Hi, Shirley!
Eh. <laughs> Ang pangit niya, oh! <laughs>
Ah.
Ah, amoy barbecue. Teka, kukuha kita.
Ako na lang. Kuha kita.
What about you? Are you hungry?
Yeah.
Oh, I'm hungry too. Come on!
Huh?
Kumain tayo.
Oh.
Okay, you wash.
What?
Uh, your hands. We will make kamay. Um?
Oh.
I'll get it for you.
I'll get it.
Oh,
Oy, isunod mo na lang yan.
Ah, sige. Mauna ka na.
di ba dalawa lang tayo? Bakit apat ang anino natin?
Pambihira ka naman. Hindi mo ba kilala yung mga yan? Sila yung Hagibis.
Ah, ganun ba? Oh. Uy, si Junior.
Kuya.
Ay, Papa!
Uy!
Ano to? Bakit may kutsilyo dito? Ah! Sino kayo?
Mano! Gancho! Gancho! Tulungan niyo ako, mga girls kinidnap ng mga sindikato!
Asan sila?
Nandun sila! Habulin niyo, baka maabutan niyo pa!
Tayo na!
Yun ay kung aabutan niyo pa sila.
Hello? Sino to?
Don Segundo, nasa kamay ko ang inyong mga anak. Sampung milyong piso ang kapalit nila.
Wala akong pagkukunan ng ganyang kalaking pera.
Problema niyo yan. Bibigyan kita hanggang alas dose bukas ng gabi.
Ano pa talaga ang balak mo? Iwanan ako at solohin tong pera?
Hindi naman. Alam mo naman ako. Isang hamak na probinsyano lang. Mahirap lang kami. At ngayon lang ako nakakita at nakahawak ng ganito kalaking pera. Ngayon ko lang napatunayan na pera pala ang pinakamahalagang bagay sa buong mundo.
Saan mo naman nakakuha yun?
Sa'yo. Alam mo, pag may pera ka pala, lahat ng bagay, nagagawa mo. Lahat ng gusto mo, nabibili mo.
Eh, yung pagmamahal, nabibili ba yun?
Sabagay, napamahal na rin sa akin, Shirley. Pero napamahal na rin sa akin to eh. Ano gagawin ko?
Nasa sayo na yan. Ano ba talaga nasa loob nito? Puso o piso?
Segundo, dumating na ang takdang oras. Anong gagawin natin?
Siguro manalangin na lang tayo para magkaroon ng kasagutan ng kaligtasan ng mga anak natin.
Don Segundo?
Punch! Kanj! Tuloy kayo. Upo kayo.
Eh, meron ho sana kaming ipagtatapat sa inyo eh. Ikaw na.
Sa hindi ho inaasahang pangyayari, eh, sa amin ho napunta yung ransom na sampung milyong piso.
Ha?
Hmm?
<clears throat> Nasamid lang po ako.
Pero dahil alam ho namin na ito ang kailangan nyo para iligtas sina Girlie at Shirley, isosoli na ho namin. Bitawan mo na. Hmm?
Ah,
Ah.
ako na ho nga hawak. Mabigat ho kasi eh.
Pero may konting bawas na ho yan.
Ha?
Ah. Konti lang ho.
Konti! Eh, ang laki-laki nung sasakyan binili mo.
Ganda, navigator. Ay, pero sampung milyon pa rin yan.
Tignan mo nga naman. Iba talaga gumawa ng paraan ng tadhana eh.
Ano hong gagawin natin ngayon?
Hindi natin alam kung paano sila kontakin eh. Kaya siguro maghintay na lang tayong tawag.
Oo nga.
Ah, hello?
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 Hello? Hello? Hello?
Ah.
Ito.
Oh. Anong gagawin namin?
Pumarada ka sa harap ng simbahan. Maghihintay ka. Darating ako.
Ang pera.
Eto.
Nasaan ang mga anak namin?
Sandali lang.
Daddy, please!
Bakit niyo sila pinarurusahan?
Kalagan ninyo sila! Kalagan ninyo sila! Nandito na ang pera, bakit hindi niyo pa sila pakawalan?
Doña Mercedes, Don Segundo.
Carmen?
Gusto ko lang malaman ninyo kung sino talaga ako. Ako ang may pakana ng lahat ng ito. Hindi ba, Johnny?
Yes, darling.
Carmen, paano mo nagawa ito? Pinagkatiwalaan ka namin.
Nakonsyensya mo to.
Oo. Kumbaga, ito ang retirement benefit ko sa lahat ng mga pinagtrabahuhan ko sa inyo. Kulang pa nga ito eh. Down payment pa lang ito. Kulang pa kayo ng sampung milyon.
Ano?
Anong ibig mo sabihin?
Don't you remember the first kidnapping? The money was wasted. This is the second kidnapping. Until you return the ten million pesos from the first kidnapping you owe us, you're not gonna get your kids back.
Wala na akong makukunan ng pera.
Don Segundo, alam kong may mapagkukuhanan ka ng pera. Kaya I'm giving you twelve hours to raise the money.
Shall we go, darling?
Okay.
Walang hiya ka!
Kung gusto niyo pang mabuhay ng maligaya sa piling ng mga anak ninyo, susunod kayo sa lahat ng gusto namin.
Are, are, are.
Oh, bakit, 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 bakit?
Sumasayad yung puwit ko.
Saan naman yung security belt na yon?
Ganito yan. Kapag hindi binigay yung ransom money bukas, thirty-two ten lang ang katapat ng mga yan.
thirty-two ten? Para saan naman yan?
thirty-two ten. Tetext ko lang mga yan. Sasambulat ang mga laman niyan bukas.
Sayang. Type ko pa naman yung maputi.
Hmm. Huwag mo nang intindihin yan. Halika, may papaliwanag ako sa'yo. Alam mo pare, napapansin ko, trabaho tayo ng trabaho, tapos kulang ang parte natin.
Oo nga eh.
Yung amo natin, mukhang ginugulangan tayo eh. Kaya kailangan, uh, bantayan natin. Oh, saan napunta to? Bira naman oh.
Ronald!
We were cheated! Ano nangyari dito?
Where are the girls?
Boss, ginulpi ako ni Ronald eh.
Anong ginulpe? Ako na nga itong nagulpe.
Pare-pareho kayo ang nyo!
Men! Spread out! Hanapin sila!
Tayo, dito tayo. Dali, dali.
Wait! Sandali lang, sandali, sandali, sandali.
Oo, Kami nga.
Kami nga.
Patunayan niyo muna sa amin na kayo nga si Gancho at Bano.
Manood kayo. Huwag kayong kukurap. Ha?
Wow, ang galing!
Ayos ba?
Ah.
Oh, sige, tanggalin mo na.
Tanggal na.
Eh, walang ya. Ganun din ah. Nagmaskara ka pa.
Ikaw ah.
Oh, halina kayo. Sumunod kayo sa akin.
Oh, halika na.
Hey!
Uy!
What about this?
Ikaw, doon! Ako, dito!
It's above! It's above! Take it off!
Take it off!
Take it off!
Take it off!
Please!
Sige, sige, sige. Tara, tara, tara. Lahat, lahat, lahat.
Yan! Ito! Ito!
Tanggalin Ito!
Kaya kayo alam yung shota ko eh. Tara nga.
Tanggalin mo.
Oh, sa'yo na yan. Sige na.
Pam? Ha!
Bano!
Tabi, tabi! Tabi, tabi kayo!
Oh! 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 Naku, nalintikan na!
Pare! Tapusin na natin to!
Sige! Kung gusto mo, sabayan tayo!
Tol ako!
Isa!
Dalawa!
Tatlo! Ay, ang lapit-lapit mo naman pala eh.
Paano ngayon? Wala ka ng bala.
Di, paluin na lang kita.
Okay. Ha? Napano ang kamay mo? Ha?
Ha? Bakit? Hoy! Saan pupunta? Nag-away pa tayo ah! Balik! Balik!
You finished now, you little shit?
Not yet, you poet!
Wait a minute! Kaming mainit! Oh!
Ano ba yan? Bagsak na yung dodo ko?
Asan na kayo si Girlie?
Chota ko yun eh.
Eh, si Girlie tsaka si Shirley.
Yan, linawin mo. Ah! I'm okay.
Ah!
Huh?
What's that?
Uh, I'm sorry, that's my weapon.
Shirley!
Pana!
Shirley! Oh, bakit?
Masyado malaki yan eh.
Ah.
Huh?
Uy! Oh, buhay pa!
Ah, meron pa.
Halika na, halika na! Halika na! Mauna ka.
Ha! Okay, makakahinga na ako ng maluwag.
Talagang maluwag ka humingi.
Bakit?
Malaki butas ang ilong mo eh.
No, tsatsapakin ko ito eh.
Pero lang.
Hindi. Okay lang, sir.
Ayan! Ganyan! Matuto kang gumalang sa kapwa. Ano, sir?
Sir, siraan tiyan. Mm.
Ikaw talaga. Ayoko na, ayoko na kayo.
Hindi, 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 hindi. Huwag naman kayong ganyan. Mas masaya pag lagi kayong bati, di ba? Di ba? Sa ganun di, bati na rin tayo lagi.
That's right. Change for the better.
Oh, narinig mo? Sige, magmula ngayon, di na kita aasarin.
Promise mo yan.
Promise.
O sige, dati pinagsamahan, balik natin ulit, okay?
Approve.
Approve.
Mm. Hmm.
Uh, huwag mo na kaya alis ha. Hindi pa tapos ang pelikula.
Buhay pa yung kontrabida eh. Hoy, gumalaw ka muna, bro, ha?
Psst, uy, uh, huwag ka na mag-freeze.
Di naman ako naka-freeze eh. Mabaho pa rin.
Uy, halika na, halika na. Baka maabot na ba tayo?
Oh, teka, teka, teka. Easy lang kayo. Text lang ang katapat niyan eh.
Text!
Oo.
B O O M. Oo? Ah! Ay, uy.
Ayos! Uh. O ano, pwede na ba tayo mag-ending?
Pwede, pwede na. Anong ending ang gusto mo?
Gusto ko romantic.
Romantic.
Hmm.
Hey!
Ah, sorry. Oh, wait.
Uy, pwede na.
Mm.
Ah.